Good news! Ayon sa press release ng DOJ, may mga kakasuhan na tungkol dito sa flood control project scam. 21 names ang nasa listahan. Kasama dito sila Zaldy Co, Chiz Escudero, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada at iba pa. Pero bakit wala sa listahan si Martin Romualdez? Di ba pinangalanan siya ni Orly Guteza? Kung babasahin ang press release, malinaw ang sinabi dito. The list is based only on sworn affidavits executed before the DOJ and NBI. Yan ang problema. Gumawa nga ng affidavit si Guteza, pero hindi ito considered as sworn statement kasi falsified ang notarization. Mismong notaryo na ang nagsabi na hindi niya pirma ang nasa affidavit. Diyan natin makikita kung gaano kaimportante ang valid notarization. Kasi notarization is the assurance na ang isang affidavit ay ginawa under oath. Ibig sabihin, pinapatotohanan ng gumawa ang mga sinabi niya. It also ensures the authenticity and reliability of the document. At lalong importante ang valid notarization sa legal proceedings. Without notarization, nawawala ang credibility ng affidavit. Sobrang sayang. Magandang opportunity na sana to para ma-implicate si Romualdez kung inayos lang nila ang notarization. Napakadali magpa-notarize, pero binaliwala nila ang notarization. Always remember, in legal proceedings, hindi pwedeng bara-bara. Isang mali lang tulad ng invalid notarization, pwedeng masira ang buong kaso.